Ayan, shout out mga ka-59, kabayan. Sa gusto mag-apply ng security sa cruise ship, dapat may experience po kayo ng 1 to 2 years po. Advantage kung galing kayo sa hotel, airport, resort, sa condo, sa seaport, o di kaya sa land base, mga galing sa abroad, o di kaya sa military, sa PNP, pwede kayo mag-apply po sa cruise ship. Mag-login lang kayo sa myrcl.com po. Pwede kayo mag-online o di kaya sa Magsaysay po, sa www.magsaysaycareers.com po. Sa nangarap mag-apply sa cruise ship, dapat may seaman's book kayo. O di kaya makakuha na kayo ng passport muna para pwede na kayo mag-apply. High school graduate, pwede po mag-apply sa cruise ship basta may maganda kayong experience po. At basic lang naman yung English sa interview po. Madali lamang maintindihan. Tsaka pag nasa cruise ship na kayo, madali kayong matuto sa trabaho po. May magtuturo din sa inyo doon, mga datihan na. Kailangan may knowledge ka po sa pag-ooperate ng computer. Kasi sa barko po, pag nag-security kayo, kailangan marunong kayo sa computer dahil kayo po magbubukas ng computer at kayo po mag-ooperate, mag-scan ng mga ID na papasok na crew member at saka guest po. So, kailangan may knowledge po tayo sa computer kahit basic lang po. Dapat gumawa kayo ng magandang resume. Pagandahin niyo yung resume niyo po. Dapat yung resume niyo, dapat yung resume ninyong ginagawa ay nakalagay po ang buong detalye kung saan detachment kayo, anong ginagawa niyo sa trabaho, ilang taon na kayo at saan kayo may experience. Kumpletuhin niyo po ang paggawa ng resume. Kahit high school graduate, makakapasok kayo sa cruise ship. So, tandaan nyo, may 1 year to 2 years experience po. Advantage pag galing sa hotel o saka airport, resort, at saka sa pier, sa mga seaport, at saka land base, mga OFW na may experience lalo na sa Dubai, Abu Dhabi, o di kaya Qatar, pwede kayo mag-apply sa cruise ship. Sa nangangarap magbarko po. Ayan. Sa gusto mag-apply, umpisahan nyo na mag-apply, mga kabaro.